Alejandrino Ibanez.
Hello mga kabayan, this is Em. Serrano at nandito po tayo ngayon sa Ahalia Hospital dahil sa medical mission natin para sa mga kabayan natin dito sa Abu Dhabi. And of course, maraming salamat sa Ahalia and Taptap Send for supporting this event. And of course, Triskelion, maraming salamat po sa inyo, Belga to Pinoy Mart and Global Torch. So tara guys, pasukin natin. So guys, andito yung mga kuya natin from Triskelion. Ayan. Siyempre, support sila all the way sa mga medical mission, sa lahat ng community service, lalo na para sa kabayan natin. Ayan, meron tayong mga registration dito. Ayan sila mga kuya.
Hello po.
And of course, dito yung registration. And kasama natin ang nag-iisang Doc Louie. Ayan. Lagi siya nakasuporta rin sa atin. And si Doktora Nadia. We have Doktora Nadia. And of course, Ate Maricel, ang super marketing, <laughs> super bait. Tinutulungan niya lahat ng events dito sa ano. Ayan. So, meron tayong consultation nga kay Doc Louie. Ayan, meron homeopathy consultation. Meron tayong dental check-up ng 2 to 5 p.m. And syempre, vital signs check-up, and sugar. And meron tayong pasumba mamaya kay Sin Mamang. And meron din po tayong awareness talk. So guys, tara, abangan natin kung ano mangyayari dito sa medical mission natin.
Today to participate in this special medical campaign at Ahalia Hospital, Hamdan Street, in collaboration with Taptap Send, Miss Em Serrano, supported by Bayanihan Council. We are delighted to have you join us as we engage in this day of wellness.
Hello po, good morning sa lahat. Thank you po for spending time at ayan, sa mga nag-effort po pumunta dito, sa lahat po ng sumusuporta sa medical mission natin for today. And of course, Ate Maricel for always helping us. Bakit ko po naisip tong medical mission? Kasi po marami sa mga kabayan natin, sa totoo lang, wala silang insurance. So, nagpapamedical sila or nagpapacheck up sila na nagbabayad. And hindi naman po lahat afford yon. Hindi naman lahat may trabaho. Yung iba naka-visit visa. So naisip ko, meron po kasi ako isang follower, sabi niya, "Miss M, wala bang ibang way or may kakilala po ba kayo sa hospital na pwede magpa-check up ng libre kasi wala po akong pera?" Tapos naisip ko bigla, why not mag-create ng event na makakatulong sa mga kapwa ko OFW na walang insurance. So nilapitan ko si Miss Maricel.
Tapos tinulungan niya ako. And of course, maraming salamat kay Dr. Louie na lagi nakasuporta sa atin. Dr. Nadia, Dr. Maria, and the rest of Ahalia team. Bayanihan po, maraming salamat po sa suporta nyo. Mga kuya at ate ko po dito sa Triskelion, hello po sa inyo, maraming salamat po. And of course, Belga 2, ayan si Miss Jade, punta po kayo dun sa cafe nila, sarap ng pagkain. Pinoy Mart, ano pa ba? Global Torch, maraming salamat po. Ang masasabi ko lang po sa lahat, health is wealth. <laughs> Ayan, maraming salamat po. Thank you.
Magandang umaga po sa lahat. And first of all, marami pong salamat. And tayo po sa Bayanihan, or ang aming pong aim as an organization na binubuo ng, as of now, we are 43. So, yung Bayanihan Executive Council is just a channel para po mas wider yung reach natin para makatulong sa ating mga kababayan. Ang goal po namin and ang aming gusto, bawat isa sa amin, is to reach out to our kababayans, especially yung mga taong medyo kinakapos sa, for example, sa health, mga expenses natin, alam naman natin. Yung iba, depleted na po yung kanilang insurance.
Morning, Doc.
Morning, Doc.
Thank you so much, Nikhil, for that exclusive introduction. I'll start with a quote. Sometimes one man's dream can fulfill the hopes of millions. This is how our Ahalia website starts. Recently this month, I realized my dream of being a part of herbal medicine department of homeopathy in this hospital.
Apart from that, brain-wise growth as well. I mean, their IQ would be low if it occurs in the younger children. So
Josephine po.
Josephine!
Ma'am, gusto niya yung wala na lang ba? Pero kasama naman din yung
Ayan guys, nandito tayo sa Pinoy Mart. Kinukuha natin yung mga palabok. Ayan, 20 pieces na palabok ibibigay natin sa mga doctor tsaka mga marshal. Plus yung mga, ayun, yung mga cupcake and drinks. Ayan, thank you so much, Pinoy Mart. Ayan. Guys, pumunta kayo dito. Ang daming Filipino products na meron dito at marami din silang sale items. Ayan, thank you din kay Kuya Rami. Ayan. Hello, Kuya Rami. Ayan, nakatalikod yung <laughs> siya yung nag-assist sa atin for today's video. Mga cupcake na ilalagay natin dun sa Paper bag na ipamimigay natin sa Ahalia. Ayan, thank you po sa Pinoy Mart. Ayan. Ayan, sa Ochado. Pinoy Mart. Thank you po sa inyo. Ang dami. Hello sir, kumusta naman po?
Hello, hello. Maraming salamat. Tap Tap.
<laughs> Thank you po sa Triskelion sa suporta.
M. Serrano.
Grabe, sobrang daming tao. Thank you po. Thank you sa mga pumunta.
My name is Joshua from employee po ng Global Torch, and good news po namin is meron po kaming certificate na magagamit niyo po in the future po sa careers po na gusto niyo pong tahakin po ninyo. So, we offer scholarship and we offer 3 months course, and after po ng 3 months course sa Global Torch, makakakuha po, makaka-earn po kayo ng attested certificate. Thank you po.
Ayan, thank you.
Pwede po, sa ano po, sa 3 months course po. Ganun. Yes po. Ma'am, baka ano. Dapat meron pa tayong ate mo kanina eh.
Doon pa, kuya.
Ay. Namigay ba kayo dun, te?
Mr.
Wala na.
John Jamalo.
Napamigay ko na doon.
Oo, sige po.
Ay, so ate ko lang.
Wala, baka maubusan kasi ang dami pang isang kuya kayo. Ay! Sige po, sige po.
Ayan, kina kuya.
Ano
Kahit anong course po yung kunin nyo. Wala pa, scholarship na lang. Ay, scholarship yun. Ah, hindi ko sure. Pero pwede niyo po i-visit yung Facebook page nila. Meron po sila, meron sila.
Yes po, exactly. Yes po.
Videography, opo.
Mark Antonio,
Sige po.
Robbie Legaspi,
Thank you, sir.
Agnes Garcia,
Sa may Immortals po banda?
Hello! <laughs>
Sige po, sa may Alhana Studio po.
Christina Cristal,
Alam niyo ba yung Alhana Studio? Sa may banda.
Micaela.
Meron sa'yo, ayan. Binigyan siya ng scholarship.
Scholarship from Global Torch.
Global Torch. Ayan. Thank you po.
Thank you po sa ano, napakagandang opportunity na binigay niyo po sa amin.
Woo! In this world, make me easy. So, yun na nga guys, yun po yung nangyari dito sa medical mission dito sa Ahalia Hospital, dito po sa Hamdan Street, Abu Dhabi. And pinapasalamatan ko po lahat ng tumulong para maging successful tong event na to. Of course, Ahalia Hospital, mga doctors and nurses, Ate Maricel, maraming salamat sa inyo. Bayanihan Council, maraming salamat po sa inyo. So, ang laki pong tulong nang pumunta po kayo dito and sumuport po kayo sa event. Triskelion, yung mga kuya natin dyan at ate, maraming salamat po sa inyo. Belgato, ang sarap po nung bake mac nyo and yung mga cookies na nandun sa mga treats ng mga kabayan natin. Pinoy Mart, dun po sa mga pagkain na nakuha namin dun sa ano yun, sa shop nyo ngayon. Sir Joel ng Global Torch, maraming salamat po sa inyo. Pumunta si Sir Joshua dito at namigay po kami ng free scholarship sa mga kabayan natin na sobrang laking tulong po nito. At kina Ate Emma po ng The Global Filipino and Associates, maraming salamat po sa pagpunta. Sobrang na-appreciate ko po yung lahat ng pumunta at sa mga kabayan po, thank you po at sana po nabigyan namin kayo ng konting tulong kahit maliit na bagay lang po na free check-up. Ayun, maraming salamat po and don't forget to follow and like and share my page po at YouTube channel Em Serrano. Thank you guys for watching. Sana nakatulong.